So, ito na nga, nagutom ang lola nyo. So, ayan, parang hinahatak ako ng amoy sa food terminal dito sa may P T I X. Ang bango. So, ayan, pumasok ako. Ayan, tignan nyo, oh.
Hmm, bango.
Hmm, talagang hihilahin ka ng amoy dito papasok. Kasi meron silang sixty pesos value meal. So, ayan. Try ko kung anong meron dito. Ayan, tignan nyo, ang daming pagkain. May gulay, may karne. So, ayan. Titikman ko ang kanilang pagkain kung masarap. Ang ganda ng ambience dito, guys. Tignan nyo, oh.
Naman dito.
Oh, maaliwalas. At mukhang masarap ang mga pagkain. So, ito, tinaray ko tong munggo.
Ah, ayan. Sige. Thank you.
Ayun, umuusok-usok pa, oh.
Ngayon ako nakakain.
Sarap. Tapos, pinartneran ko siya ng sisig. May kasama na yang isang kanin.
Sarap.
So, ayan. Mm, ayan. O, ito guys, tingnan nyo. Sobrang sarap, oh. Mm. Yan, munggo at sisig. Oh, ang sarap guys. So, ayan. So, kakain muna ng lola nyo kasi gutom na. Dito lang yan sa food terminal sa may P T I X. Lutong bahay. So,